So Idol Charles Andy, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB? So yun nga no, first time lang ako nakakita na naka-rigid MTB na ang frame ay Maru. Yan. Walang model na nakalagay. Ito pala, Maru Kaze KZ53 no, na XC Hardtail mountain bike frame no, Sagbit K2 na aluminum 7005.
Opo. Opo.
Ito yung medyo naunang model na universal size or one size fits all no.
Opo.
Maxxis Recon Race na 29 by 2.25 na wire bead na XC tire. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong rigid MTB ni Idol Charles Andy Casimiro. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Charles Andy, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB?
Opo, yan po yung kauna-unahan ko pong rigid. And dati po, all stock po yan. And kinonvert ko po dyan.
Yan, pag sinabing all stock, naka-suspension fork, no?
Opo.
Yan. Ano lang yung mga natitira dito na mga all, na stock pa?
Ito po.
Ah, yung cockpit.
Opo, tapos itong seat post po, tapos yung rotors.
Ano pa? At saka itong seat clamp, no?
Opo.
Tapos the rest upgraded na.
Opo.
Ah, yan pala yung ano niya, no? Then next naman Idol, sa mo regular na ginagamit tong rigid MTB mo ngayon?
Dito po sa Vermosa.
Naka-experience ka na ba ng long ride?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa. So kapag ano, kung sakaling may time ka mag long ride kasama ng mga tropa mo, saan mo plano gusto mo mag long ride?
Sa Tagaytay po and Batangas.
Ah, sa Batangas siguro sa Lemery o kaya sa Sampaloc, no?
Opo.
Yan, so yun nga yung general background sa kanyang rigid MTB, no? So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. So yun nga no, first time lang ako nakakita na naka-rigid MTB na ang frame ay Maru. Yan. Walang model na nakalagay. Ito pala, Maru Kaze KZ53 no, Na XC Hardtail mountain bike frame. So ito is aluminum 6061. Kasi karamihan sa mga nakikita ko naka-Maru na MTB, puro naka-suspension eh. So ito nga lang, ito yung first time na nakita ng Maru na kinonvert sa fully rigid MTB, no. Ano to, pang 29er?
Opo.
Yun, pang 29er daw ito. Then ang size naman ito, size medium or size 16 kasi sinukat ko kanina yung seat tube nito eh. Nasa 16 inches. Then yung head tube nito pang straight or non-tapered. Then yung cable routing, lahat ito pala, sa FD at saka sa RD internal. Tapos external sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or international standard. Yan, so next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung ano no, Sagbit K2 na aluminum 7005.
Opo.
Ito yung medyo naunang model na universal size or one size fits all, no. So ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Ito naman kanyang cockpit. So ito yung kanyang handlebar, no. Stock ng Maru. Steel to, no. Sinukat ko yung lapad nito, 670 mm. Ito may rise to eh. Parang low rise width to kanyang MTB handlebar na 31.8 mm ang diameter. Yung ano mo, yung grips mo nung brand na to? Wala bang nakalagay na brand? Ito unbranded to. Unbranded to na handlebar grips. Yung stem niya stock ng Maru. Yan, buti lang may nakalagay dito kung anong haba, no. Yung haba nito is 80 mm. Then ang angle down nito is positive 7 degrees. Then, yung palang headset mo, kasi yung top cap mo Mountain Peak eh.
Opo.
Ano yung mismong bearing nito? Galing sa Mountain Peak o stock ng Maru?
Stock po na Maru.
Okay. Stock ng Maru to na, ano to, ball bearings?
Opo.
Yun, ball bearings. Next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Maru na aluminum quick release type, 31.8 mm ang diameter. Yung seat post niya, stock din ng Maru na 350 mm ang haba, 27.2 mm ang taba, na setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, Ragusa. Itong Ragusa na to, ito yung tinatawag nilang power saddle, no?
Opo.
Short or power saddle na may butas sa gitna, malambot and very flexible, steel railings. So Idol Charles, ano yung feedback mo dito sa saddle mo? Okay naman ba?
Okay naman po, masarap pong gamitin and di po nakakangalay.
Ayan, so maganda yung review niya dito sa kanyang saddle, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain.
Ayun, nakaano na to, no? Ano to, 3 by? 3 by to, no? 3 by 9 speed, no?
Opo.
So, yun nga, kaya may makikita na kayo na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung kanyang MTB shifters na 3 by 9 speed, ito yung Shimano Altus. Yan. So, next naman, ito kanyang front derailleur. Ito yung Shimano Altus din, no? Ito naman, Shimano Altus to na high clamp kasi galing sa taas yung clamp. Then, bottom pull or bottom swing na pag 3 by to, no? Pag 3 by din. Then, next naman, ito kanyang MTB crankset. Ang nakalagay dito sa crank arm, Shimano MT, ano to? MT210 na 170 mm ang crank arm. Then, yung bottom bracket nito, anong brand na yung bottom bracket nito?
Ano po, Sagmit po.
Ayun, Sagmit yung Halotech threaded bottom bracket. Ito, walang BC dito kasi, ano to, no? Fixed na to, no?
Opo.
Non-removable yung chain rings. May idea ka ba kung ano yung pinakamalaking tip nito? Parang 40 eh.
Opo.
Kung 42, malamang 40, 20, 40, 20, 30. Yun ang tingin ko, no? Pero, i-search ko na lang sa internet, ilalagay ko na lang sa screen yung eksaktong laki ng chain rings nito, no? Next naman, ito kanyang MTB flat pedals. Ito yung Ragusa. Yan. So, next naman, sa chain naman, Shimano HG53 na 9 speed, no?
Opo.
Ito naman kanyang MTB cassette sprocket na pang 9 speed din. Ito yung Shimano HG201 na 1136, no? 113060.
Opo.
Yung kanyang MTB rear derailleur, ito yung Shimano Altus din na 9 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Sa wheel set naman niya, so ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Recon Race na 29 by 2.25 na wire bead na XC tire. Yung kanyang MTB rims na pang 29er, ito yung Sagmit Evo 3 na aluminum double wall and 32 holes. Yung spokes and nipples mo, idol, anong brand ito?
Ang Ragusa po.
Ragusa. Then yung hubs naman niya, ayun, parehas tayo ng ano, no, ng hubs sa tactical ko. LDCNC na 6 poles kasi type of free hub body, then seal bearings. So i-check natin yung tunog nito. Paikutin natin kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng LDCNC MTB hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na. Then lasa lang sa kanyang brake set. Ayan, pambansang brake set. Shimano MT200, no?
Opo.
Na hydraulic brakes and dual piston. So lasa lang sa kanyang rotors. Stock ng ano to, no? Yun ang sabi mo kanina, stock ng Maru na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Charles Andy, magkano yung total cost nitong MTB mo ngayon?
27 po.
27, upgraded na. Yung ano, yung stock, magkano yung stock nito?
Ano po, 15.
15,000.
Opo.
Yan guys, ito nga yung Maru KZ KZ53 Rigid MTB ni Idol Charles Andy Casimiro. Yan guys, no, na-check na natin itong Maru KZ KZ53 Rigid MTB ni Idol Charles Andy Casimiro. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, comment na lang ninyo sa comment section down below. O sa mga idol, mag-shoutout na kayo. Ay, ikaw muna.
Shoutout po dyan sa pamilya ko, tapos sa mga taga Molino Tres po. And pa, ito na po pa, nasa vlog na po ako.
Eh, nasa YouTube ka channel, ano, nasa YouTube ka na. <laughs> O, ikaw.
Shoutout po kila Nasser Acosta, tapos sa mga tropa dyan nila Cyril Campanya, pati Jeff Cañete.
O, ikaw na.
Wala na, na-shoutout na nila eh.
Ikaw, sige, so, kahit ulit.
Hindi, wala na kaya, na-shoutout na po nila.
Ha?
Na-shoutout na nila.
Ayun, salamat sa pag-check ng MTB mo, no? Yan, salamat, ha.
Salamat. Salamat po, salamat po.
Yan. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.